Hoy, Yulin. Yulin, baboy. Literal ka nga baboy. Paano mo man di masaburan, be? Ang mga pastries kag ang mga kape nga la 4. Eh, obese ka. Ang hinahanap mo damo, kaning baboy. Amo na sa dapat na kinakain mo, dapat nagabitbit ka isa ka sako nga kalamay. Gabitbit ka dapat sa isa ka sako nga sugar or magbitbit ka sang tubo. Para kung wala kang malasahan, kumain ka kag magsandok ka sa kalamay kag ilagay mo sa ano, baso mo. Buburan mo mga pagkain mo bilang sa kamay kag didn't anyone tell you that obesity could cause sensitivity in your palate and in your tongue? Wala may nakapagsabi sa'yo, bumalik ka doon sa ano mo, sa neurosurgeon mo para magamot ang utak mo nga patay gutom ka. Sa lahat ng kinakain mo sa buong mundo, pati hilamon, ginapatos mo pag ginutom ka. Napakabastos mo, baboy ka na nga, pinapakita mo pang ugaling baboy mo. Huwag kang ganon sa Iloilo. Coffee Break has been serving the Ilonggos for the past 20 years. May mga tao, siyempre iba-iba ang mga palate natin, but you did not have to be humiliating or to embarrass them. Kasi maraming tao ang maapektuhan, di ba vlogger ka? Anong purpose na nagpa-vlog ka? Ang mapakingkoy-kingkoy ka? Hindi nga kami nagrereklamo na nakakahiya ng pagmumukha mo. Gina-display mong itsura mo, ang ilong mo nga talaga namang parang baboy. Ikaw ang human walking nga baboy. Hindi nga kami nagrereklamo kahit nasusuka kami sa pagmumukha mo. Ang ibang tao tumatawa-tawa lang sa'yo kasi akala nila cute ka, hindi ka cute. You are the essence of glutton. You are the essence of gluttony. One of the seven deadly sins. Isa na sa mga sakit na hindi nagagamot ang pagkapatay gutom mo, naka-apply lang yan sa'yo. Pumunta ka sa nutritionist kag sa dietitian, tanungin mo, tsaka ang mga nephrologist. Attorney, Dr. Sting, ano ang tawag sa mga kwan? Check up ka. But if you have a little bit of